Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na ito, makikilala nyo ang limang hayop na may natatanging talento sa larangan ng sports. Ito yung mga atletang hayop. Makikilala nyo rin ang iba't ibang tao na kaya raw tumalo sa mga bida nating hayop. Simulan natin ang kwentuhan sa ikalimang pwesto. Napakahirap ng sports na pagtakbo, ngunit para sa mga kabayo, walang kahirap-hirap sa kanila ang tumakbo ng mabilis. Nakapasok sa ating listahan ng mga kabayo dahil mukhang hindi ito napapagod sa tuwing tumatakbo. Ang kapangyarihan ng kabayo ay nagmula sa mahahaba at malalakas nilang binti. Dahil sa kanilang puwersa, nakakayanan nito ang tumalon sa mataas na bakod. Ingat nga lang dahil may mga kabayo na sadyang matigas ang ulo at ayaw sumunod sa kanilang amo. Gaya ng sa mapapanood nyo, makikita kung gaano kalakas ang sipa ng kabayo. Kinaya nitong basagin ang makapal na salamin gamit lang ang paa. Maliban sa pagtalon, ginagamit ng mga kabayo ang kanilang paa sa pakikipaglaban. Ang kabayo na mas malakas ang sipa, iyon agad ang mananalo sa laban. Mataas sumipa ang mga kabayo kaya huwag kang lalapit dito kung ayaw mong matadyakan. Napaisip tuloy ako, kaya rin bang sumipa ng tao ng ganito kataas? Ang sagot, oo. May mga tao sa ibang panig ng mundo ang kinayang sumipa ng mas mataas pa sa kayang gawin ng kabayo. Pero imbis na manakit ng ibang tao, idinadaan nila ito sa exhibition. Upang ipakita ang kanilang husay, kailangan maabot ng kanilang sipa ang mataas na kahoy. O ano, kaya mo ba yang gawin? Kung gusto mo itong subukan, aba e maghinay-hinay ka muna. Hindi ito madaling gawin at marami ng tao ang naaksidente sa ganitong sports. Siguro ay magsanay ka muna upang hindi mo ipahamak ang sarili mo. Gayunpaman, sigurado ako na mas malakas sumipa ang kabayo. Kung namangha ka sa malakas na sipa ng mga kabayo, hintayin mo ang susunod nating contender na may malaking muscle. Pero bago ang lahat, dapat niyo munang pindutin ang like button para makita ko ang inyong suporta sa F T P channel. Maraming salamat! Ang pang-apat sa ating listahan ng mga atletang hayop ay ang mga gorilla. Unang tingin pa lang sa hayop na ito ay alam mo nang sila ay maskulado. Kung ang mga kabayo ay may malakas na binti, ang mga gorilla naman ay may malakas na braso.
Sa sobrang lakas ng mga gorilla, nakakayanan nilang buhatin ang mabigat na kahoy. Maski ang salamin na proteksyon sa mga zoo, kayang-kaya nilang basagin. Ayon sa mga sumusuri sa lakas ng gorilla, may lakas daw ito na katumbas sa anim na tao. Alam ko na may tao na mukhang gorilla, pero may tao ba na kasing lakas din ng gorilla? Para malaman ang kasagutan, dapat nating alamin kung ano nga ba ang pinakamabigat na kayang buhatin ng mga tao. Ang bench press ay ang tawag sa pagbubuhat ng bakal habang nakahiga. Noong July twenty twenty-three, naitala ni Jimmy Kolb ang pinakamabigat na pagbuhat sa paraan ng bench press. Kinaya ni Jimmy Kolb ang buhatin ang one thousand four hundred pounds ng bakal sa loob lang ng ilang segundo. Pero ang record ni Jimmy ay walang binatbat sa kayang gawin ng mga gorilla. Ayon kasi sa mga scientist, ang mga gorilla ay kayang buhatin ng bigat na four thousand seven hundred fifty-three pounds. Halos tatlong beses na mas mabigat sa kayang buhatin ng mga tao. Ang lakas! Huwag mo itong gagayahin dahil pawang delikado. Ang pangatlo sa ating listahan ng mahuhusay na atleta ay ang mga raccoon. Kasali sila sa ating listahan dahil kabibiliban mo ang kanilang husay sa pag-akyat sa kung ano-anong bagay. Gaya ng raccoon na ito na naaktuhang umaakyat ng gusali sa taas na one thousand feet. Makukuha mo na lang ang matuwa sa talento ng raccoon dahil hindi madali ang umakyat sa makinis na semento. Maski ang lubid na ganito kanipis, kayang-kayang akyatin ng raccoon. Hindi nakapagtataka kung bakit sadyang mahusay umakyat ang mga raccoon dahil kahit habang bata pa ang mga ito, tinuturuan na sila ng kanilang magulang kung paano umakyat. Kung minsan, sabay-sabay pang umaakyat ng puno ang pamilya ng raccoon. Likas sa mga raccoon ang humusay sa pag-akyat, pero kaya din ba itong gawin ng mga tao? Para malaman ang kasagutan, dapat tayong tumungo sa Yosemite National Park upang masaksihan ang matatapang na tao na gumagawa ng ganitong sports. Ang mga tao na ito ay umaakyat ng bato nang wala man lang tali sa kanilang katawan bilang suporta. Kapag nahulog sila sa kanilang inaakyat, ito ang kanilang katapusan.
Ang tawag rito ay free climbing. Kung gusto mong subukan ang free climbing, dapat ay kasing tapang mo ang mga raccoon. Ang iba na gustong subukan ang sports na ito, mas pinipili ang umakyat malapit sa dagat para kung mahulog man sila ay may dagat na babagsakan. Ang mga tao ay hindi tulad ng raccoon na kapag nahulog sa building, kaya pa ring mabuhay. Hindi gaya ng susunod nating contender na bukod sa mahusay umakyat, mahusay din sa pakikipaglaban. Ang nakakuha ng top two sa listahan ng atletang hayop ay walang iba kundi ang mga oso o bear. Marunong din kasi itong umakyat gaya ng raccoon. Ang pinakamahusay na katangian ng mga oso ay ang malakas na pangangatawan. Kitang-kita sa video kung paano tinulak ng oso ang tipak ng bato na may bigat na tatlong daang kilo. Para sa akin, hindi hamak na mas malakas ang mga oso kaysa sa mga gorilla. Mas kapansin-pansin ang lakas ng mga oso sa tuwing sila ay nakikipagbardagulan. Mukha silang mga mababangis na halimaw na nagsasalpukan sa gitna ng kagubatan. Ang oso na mas malakas tumulak, yun ang madaling mananalo. Kung tayong mga tao ang lumaban sa oso, may pag-asa kaya na manalo tayo? Kung meron mang tao na pwedeng tumapat sa oso, sila marahil ang pwedeng manalo. Sila ang mga sumo wrestler ng bansang Japan. Nagsimula ang sumo wrestling dalawang libong taon na ang nakalilipas. Tagisan ito sa kung sino ang pinakamalakas at kayang itulak ang kanyang kalaban. Kung sino ang makapagtutulak sa kalaban palabas ng ring, siya ang mananalo. Pero huwag mo nga lang silang patatakbuhin dahil siguradong mas mabilis ka pang tumakbo kaysa sa kanila. Hindi gaya ng mga oso na kahit ubod ng taba, mas mabilis pa sa mga tao kung tumakbo. Ngayong nakilala niyo na ang apat sa pinakamahusay na atletang hayop, oras na para makilala ang hayop na nakakuha ng numero unong pwesto. Ang hayop na nakapasok sa pinakamataas na pwesto ay maaaring kasama mo ngayon sa inyong bahay. Ito ang mga aso at sila ang pinakamahusay na atleta sa mundo ng mga hayop. Maliksi ang katawan ng mga aso at tila ba ay hindi sila napapagod. Kahit anong obstacle course ang kanilang pagdaanan, kayang-kaya nila itong lampasan.
Lingid sa kaalaman ng marami, merong mga aso na mas malakas pa sa pangkaraniwang tao. Gaya ng pitbull na ito na kinayang hilain ang pagkabigat-bigat na truck kahit na ba maliit lang ang kanyang katawan. Ito naman ang aso na kinayang hilain ang pinagpatong-patong na bato na ayon sa kumuha ng video, may bigat raw ito na isang tonelada. Para sa akin, ang pinaka-amazing na talento ng mga aso ay ang husay nila sa pagtalon. May mga aso kasi gaya ng Belgian Malinois ang kinayang tumalon sa taas na fifteen feet. O ano, meron ka bang aso na ganyan kataas tumalon? Mapa-sportsman ng pagtalon, sports na palakasan, at sports na pabilisan, mukhang walang sports ang hindi inaatrasan ng mga aso. Dahil sa talento ng mga atletang aso, sila ngayon ang nakakuha ng ating pang numero unong pwesto. Kung ikaw ang tatanungin, meron bang ibang hayop sa mundo ang kayang tapatan ang pagiging talentado ng mga aso? Kung meron ka mang hayop na napili na kayang tapatan ng mga aso, i-comment mo na yan sa ibaba ng video nang mabasa naming lahat. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Al Peña. Hello rin kay Chai Chai. What's up kay Judy at Carlos? Shoutout kay Master Gojo, Dan Nicolo M. Oriel, Princess Charlotte May Romera, Lyle Mackenzie at Lyle McNeil Tabor, Julie Bantolo po at Jonas Torres. Shoutout sa pamilya ni Ma'am Gina Del Rosario Cabasbas at sa YouTube channel ni Lance Concepcion. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys on my next video. Bye-bye!
The F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!